Mga kapuso, narito ang News TV Quick Response Team sa tanggapan ng Southern Police District sa Taguig kung saan nakadetine ang isang awol na miyembro ng Philippine Marines. Inaresto ang dating Marines dahil po sa alegasyong sangkot umano siya sa serye ng nakawan sa loob mismo ng barracks ng mga opisyal ng Philippine Marine Corps dito po sa Fort Bonifacio. Ganap na alas 3 sa kaninang hapon, mga kapuso, ay ipinagharap na ng formal na reklamo ng illegal possession of explosives, illegal possession of firearms sa piskalya. Ito pong suspect na dating ang miyembro ng Philippine Marines at ngayon po ang status ay awol. Ang CIDG Southern Metro Manila sa pakikipagtulungan ng mga operatiba ng Philippine Marines Intelligence Unit ang umaresto sa suspect matapos nga siyang ireklamo ng mga opisyal ng Philippine Marines na sinasabing kanyang pinagnakawan. Huli nga po sa CCTV, mga kapuso, ang ginawa umanong pagnanakaw ng awol ng miyembro ng Marines sa mismong barracks dito po sa Fort Bonifacio. Sa video, mga kapuso, pumasok si Marine Corporal Leonard Gilay alias Jumbo sa isang silid ng Philippine Marine Corps at may dala pang payong. Maya-mayang lumabas siya, bitbit na ang isang bag na laptop daw ang laman. Muli siyang bumalik, mga kapuso, sa loob na may nakapatong ng face towel sa ulo para tangayin naman ang mountain bike na nakasandal sa pader. Sa kuha naman ng CCTV sa isang parking lot, umeskapo na ang 27 taong gulang na suspect gamit mismo ang mismong bisikleta na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Nang arestuhin kanina sa loob ng kampo, nakuha mula sa suspect ng mga operatiba nga po ng CIDG ang isang caliber 38, isang caliber 22 na baril at isang granada mula po dito kay Leonardo Gilay. Mga matataas na opisyal ng Philippine Marines ang magsasampa po ng kaso laban sa kanya. Naharap naman si Gilay sa reklamong pagnanakaw at illegal possession of firearms and explosives. Sa mga sandaling ito, mga kapuso, mga kapanayam natin live, ang hepe ng CIDG Southern Metro Manila ang nag-lead po ng operasyon para dakpin ang dating miyembro, ng Philippine Marines na si Marine Corporal Leonardo Gilay. Si Chief Inspector Romy Lanzarote, ang hepe ng CIDG Southern Metro Manila. Magandang hapon po. Welcome sa QRT, sir.
Magandang hapon po at lalo na sa inyong mga libo-libong tagapanood.
Una, Chief, papaano po at saan nag-ugat itong inilunsad yung operation laban sa miyembro nga po, dating miyembro ng Philippine Marines, sir? Go ahead.
Actually, nag-ugat yan doon sa reklamo, nakipagtulungan sa atin dito ang intelligence ng Naval Intelligence dito sa na counterpart natin na di umano mayroon isang mayroon silang sinusubaybayan na involved ng series of robbery or pagnanakaw diyan sa loob mismo ng kanilang kampo.
Sa ginawa ninyong investigasyon na Major Lanzarote, lumalabas po na nakakalabas-masok itong si Leonardo Gilay, yung suspect, sa loob po mismo ng kampo ng Philippine Marines. Paano po ito nangyari sa inyong investigasyon, sir?
Palibhasa, dati siyang miyembro ng Philippine Marines at dati siyang na-assign dyan sa area na yon kaya nakakapaglabas-pasok siya at kakilala siya. Marami siyang mga kabats na kung saan doon din na-assign.
Lumalabas din po sa investigasyon ninyo at sa paglalahad ninyo ng kwento sa akin kanina Na hindi po ito ang unang beses na masangkot si Ginoong Leonardo Gilay sa mga insidente na nakawaan sa loob po ng kampo. Sige sir, pakikwento lamang ho.
Ayon doon sa mga reklamo, lalong-lalo na yung mga dumating sa atin ng mga complainants, in fact, 5 na ang mga complainant na dumarating na willing din sila magreklamo at positive na identify nila dahil palibasa kakilala nila, and then nung pinanood nila yung CCTV doon sa kapaligiran, na positively identify na ito yung ito ang nagnanakaw sa kanilang mga kagamitan.
Mga kapuso, ayon na rin sa investigasyon ng CIDG Southern Metro Manila, hindi po basta-basta yung mga tinatangay na mga gamit, mga kasangkapan nitong suspect, sir. Kayo na ho magpaliwanag, ano-ano at ano ho ba mga halaga pati nitong mga gamit at kasangkapan na tinatangay ng suspect, sir?
Actually, ang karamihan sa mga tinatangay niya, katulad niyan, dalawang mountain bike na mamahalin. Ang halaga nun is yung isa doon is nagkakahalaga ng mga 60,000 or mahigit pa. At yung iba naman yung mga laptop at mga personal belongings, mga cellphones na mamahalin. Iyon ang kanyang mga tinatarget.
Batay po doon sa kuha ng CCTV sa loob mismo ng quarters nitong mga opisyales ng Philippine Marine Corps, masasabi niyo ba, sir, na eksperto na sa pagnanakaw itong suspect?
O kung titingnan natin at pare-reviewin natin yung CCTV na yan, ay napakagaling ang kanyang naging modus operandi. In fact, nung una ay sinorveillance niya muna na nagpayong siya para hindi siya ma-identify. And then nung bumalik siya, nagtalokbong na lang siya ng towel para makapag-maneho siya ng bike.
Sa inyong tactical interrogation dito po sa suspect, sir, kinanta niya na ba kung saan niya po dinadala yung particular, yung mountain bike? Dahil kung di po ako nagkakamali, mahigit 100,000 piso ang halaga nito. Saan niya po ibinebenta? Saan niya dinadala, Major Sir?
Sa ngayon, kasalukuyan namin iniimbestigahan at ang pagkakasabi niya sa amin ay naisalya daw niya doon sa isang dating mga pulis din na kung saan na-assign sa Bicutan, at kasalukuyan namin iniimbestigahan sa ngayon para mabalidate yung sinasabi niya.
Okay. Hinuli po natin ito 2015, ngayon pong Agosto. Lumalabas po sa investigasyon niyo, sir, yung pagkakasangkot niya sa mga theft cases. Kailan pa ho nagsimula?
Nag-uumpisa ang mga report na nakarating sa atin, yung mga reklamo ay July pa.
Okay.
Halos sunod-sunod na pag nag-hold up sila ng na umaakyat siya ng July, tapos mga the following day lang, aakyat na naman ulit siya. Itong hanggang sa itong August 1 ay tuloy-tuloy ang kanyang pagnanakaw sa loob ng kampo.
Sa pakikipag-usap ninyo, Major Sir, dito sa suspect, ano po ang nakikita niyong dahilan? Ano po ang sinabi niyang dahilan sa inyo kung bakit niya po nagawa ito?
Ang pagkakasabi niya sa atin ay medyo dala ng kagipitan dahil dati pala siyang finance sergeant sa nung nasa serbisyo pa siya, at nandun na medyo na nalustay niya yung mga missing allowance ng mga sundalo natin, kaya napilitan siyang mag-awol, and then siyempre sa ngayon wala na siyang panggastos para makabalik sa serbisyo.
Sa prosesong isinagawa ninyo kanina, Major Sir, ito ba is mailalim sa blood test para ho malaman natin kung gumagamit ba ito ng illegal na droga? Paano ho ba, sir?
Sa ngayon, siyempre karapatan yun niya kung ayaw niya magpa-drug test nung kinausap namin, so far ayaw naman niya. So binibigay natin yung kanyang karapatan na yun.
Okay. So, Paano ang naging sistema kanina, sir? Naipagharap nyo na siya ng reklamo sa piskalya. From there, saan po tutungo ang Philippine National Police, sir?
Well, sa ngayon, nai-inquest na natin siya, naiharap na natin siya sa Senior Institute Prosecutor kay Fiscal De La Cruz at in fact, mayroon ng disposition na detain siya sa dalawang kaso.
Okay.
So naipaila natin yung kaso ng illegal possession of firearms and illegal possession of explosive, which na non-bailable offense ang isa sa doon sa mga naipile natin na kaso sa kanya.
Major sir, samantalahin po natin yung pagkakataon na ito. Baka meron hong panawagan ng CIDG Southern Metro Manila sa posibleng mga naging biktima pa ni Ginoong Leonardo Gilay, sir.
Nananawagan po tayo doon sa mga naging biktima pa na kung pwedeng magsadya lang po sila dito sa opisina natin at saka doon sa kung yung medyo nalalayuan, pumunta naman sila sa Camp Crame para kung nakikilala nila itong taong ito na maaaring itong pinaghinalaan sa mga gamit nilang nawawala, ay magsadya lang po sila para mapagharap natin ng sakdal.
Mga kapuso, ang hepe ng CIDG Southern Metro Manila, si Police Chief Inspector Romeo Lanzarote. Sir, congratulations. Magandang hapon po.